Patuloy na tinutugis ng mga pulis ang apat na suspek sa panloloob sa isang jewelry store sa Cebu City.
Posible raw na sumailalim sa training ang mga sospek base sa mga kilos nila sa pagnanakaw na nasapul sa C C T V. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
May dalawang person of interest na mga pulis sa panluloob sa isang jewelry store sa downtown Colon, Cebu City nitong Sabado. Natukoy sila matapos matunto ng mga pulis ang pulang sasakyan na ito na nagsilbi raw na getaway vehicle ng mga magnanakaw. Nasabat din daw mula sa sasakyan ang iba't ibang klase ng armas. Nahanap naman ang nasabing sasakyan sa tulong ng mga kuha ng C C T V. Hindi muna pinangalanan ng mga pulis ang mga person of interest pero base raw sa kanilang kilos ay posibleng sumailalim ang mga ito sa training.
Makikita mo doon sa video mismo na talagang uh, train uh, itong mga tao na to, the way na maghawak sila ng baril at saka yung movement nila ay talagang ano, planadong planado at saka napaka ano, uh, yung sequence mismo makikita mo na talagang ito yung mga professional na tao.
Sabado ng umaga nang masapol sa C C T V ang pagpasok ng apat na armadong lalaki sa jewelry store. Pinaluhod ang security guard ng tindahan at mga empleyado nito. Kwento ng C Q na si L S C U, nagpanggap pa raw ng mga kawani ng N B I ang mga suspect bago nagdeklara ng hold-up.
Dumiretso lang kayo kasi itong gwardiya may atraso sa amin kasi N B I kami. Aarestuhin lang namin. Parang dinidistract lang niya yung mga tao para hindi makatingin dito sa loob.
Matinding takot daw ang naramdaman ng gwardya sa insidente.
Sa isip ko parang tapusan ko na, ito talaga, tapusan ko na. Hindi pa doon nagtapos, sir. Kasi sabi ko pa na baka maya pagkatapos nila, paputukan na ako.
Nasa dalawa hanggang tatlong milyon ang nanakaw na halaga ng mga alahas. Patuloy pa rin ang mga follow-up operation para madakip ang magnanakaw. Bukod sa tatlong nanloob, tinutugis din ang nasapol sa C C T V na nagsilbing lookout. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.